Hello everyone, what's up? Yan mga boss, may nagbigay pa pala sa akin itong mga nabasa na speakers, tapos may home theater. Yan mga boss, ayan oh, Aiwa, mga original na speaker. Salamat pala sa nagbigay nito, isang followers, isang subscribers. Ito ang ganda nito guys oh. Yung daming speaker, subwoofer, tapos midrange, tapos tweeter oh. Galing talaga ng design ng Aiwa. Ayan, may kasama pang ano, mga wire. Tapos itong Aiwang component guys, may nagbigay din pala sa akin yan. Maraming maraming salamat sa nagbigay nito, sa nag-sponsor. Ito, ang galing nito. L G na home theater na ayan oh, hindi ko alam kung anong problema yan. Pagka hindi busy, matitest kung mapapakinabangan pa. Ang sabi sa akin, kahuyan ko na lang daw. Kung sabi sa akin, may ibibigay ko sa'yo, kahuyan mo na lang. Yan guys, siguro nabasa siguro yan. Tapos ito, Aiwa na component. Nung lumabas dati, ang ganda ng tunog ng Aiwa. Basta gawa ng Aiwa, lalo na yung bass niyan. Bilib ako sa design niyan. Ito guys oh, binigay din sa akin. Ito may siguro nung hinatak yung sharp siya. Mababa lang yung wattage niya, one hundred watts lang, pero okay naman yan. Mas maganda yan. Guys, kung napadap sa aking channel, paki-like, paki-subscribe, click the bell button na rin para updated kayo sa akin mga videos na ina-upload. Maraming maraming salamat guys sa mga nanonood, sa mga O F W. Hindi kayo maisa-isa. Maraming maraming salamat sa inyo, sa mga silent viewers, sa lahat na organic viewers, sa mga lahat na nag-subscribe. Maraming maraming salamat sa inyo mga boss, mga idol. Ayan o. Check ko muna guys lahat. Ayan, gumagana. Hmm. Okay lahat siya. May mga kon lang siyang siguro nung nabasa, nag-aangatan na yung ano. Yan, okay lahat siya, walang problema. Mga ano, yan, dumami na uli ang mga bubot ko dito guys. Pero mapapakinabangan naman. Ito, ang galing nito. Yan, mayroon pang dividing network na dinesign talaga sila. Aiwa. Kaya pala napakaganda ng tunog ng Aiwa dahil yan, yan pala sa speaker pa lang na dinesign. Ang galing. Yan, dito naka ano yung ano niya. House niya. Galing. Bilib ako sa design ng Aiwa. Saka napakaganda ng tunog pala ng design ng Aiwa. Sayang wala na silang inilabas ngayon na mga unit eh.
Pati yung mga T V niya, dahil nung nasa abroad ako, isang compound sa akin lahat nagpapagawa yung mga Pilipino doon. May binigay sa akin Aiwang T V na ano, walang power. Nung dumating ako <laughs> ron, ang daming mga sira. Mga nagawa ko naman. Tapos isang T V ng Aiwa binigay na sa akin. Ang ganda rin ng ano, ang design. Tapos yung, yung puro hinangin lang ginawa ko doon. Wala naman ako pinalitan na pyesa. Kasi nga sa Saudi, mga Pilipino may mga libangan. Kasi mga kwarto namin doon may mga K F C, K F C ba yung mga inter, ano, Pilipino channel. Magsawa ka sa ano. Kaya pag nasisira, hindi nila tinatapon, tinatabi lang. Nung dumating ako doon, daming pinagawa sa akin. Shout out sa inyo mga kabayan dyan, mga nandun pa rin. Yan o. Yung mga double magnet siya guys. Lahat okay siya. Tapos yan ang gustong ka dito. Ang ganda nito. Kaya pag ano ko to. Mga nabasa siguro to. Nanghinayang naman siguro binta sa magbubuti. Kaya alam na ako mahilig sa nag-upload ako sa mga ganito. Mahilig ako magbuting-ting. Ting-ting na mga ganito. Sabi sa akin, may bibigay ako sa iyo. Kahuyan mo yun, sabi sa akin. Yan, mga nabasa. Ginalawang na guys yung mga spring. Ganda tunog niya kasi may ano na yun. Kumpleto ng mga speaker ng surround. Hindi na binigay yung speaker sa akin guys. Ito lang binigay sa akin. Ito may nagbigay. Iba ang nagbigay pala sa akin guys. Isang ano rin, veteran sa technician, binigay sa akin kasi marami siyang stock. Yan o. Walang power siguro yan, sabi. Yan o. Ganda ng speaker. Okay pa yung speaker. Pero yung tweeter wala na. Yan lang siguro ang problema niya. Yan o. Ang ganda ng design talaga. Yan o. Ganda ng speaker niya. Wala na yung tweeter niya guys. Oh. Sa kabilaan wala na. Siguro ito baka pwedeng ilagay niya kung mababa lang naman ang wattage nito. Kaso medyo umangat na yung mga ano. Pero ma-re-repair, mabibila naman yan. Dali lang naman bilhan niya ng tweeter. Yan guys, ang galing. Salamat pala sa nagbigay nito, sa nag-sponsor. Yan o, yung mayroon pa siyang dividing network sa loob na nakadesign. Ang galing ng design ng Aiwa. Believe talaga ako dyan. Basta Japan, ma-Pioneer, ma-Sony. Basta gawa ng Japan, pulido talaga siya. Yan, mga, mga unang labas to. Yan, biro mo, nabasa na yung speaker niya pero hindi pa nag-angatan. Diyan nga sa labas, dami ko nakita mga baffles na tinapon na. Hindi kinukuha ng magbabasura eh. Pero ang speaker kinuha na. Yan guys, oh. Ma-testing ko to kung anong problema. Ang nagustuhan ko dyan, yung home theater. Ito guys, oh.
Hmm. Instrumental na speaker. Ganda yan. Magagamit din yan. Yan guys, nasa twelve inches. Yan o. twelve inches. Nabasa siguro. Sa mga dinaanan ko nga, daming mga tinatapon na ano, hindi ko lang mapulot kasi nakakaya. Pero pag nadaan ako, hindi pa kasi kinukuha na magbabasura yung ano kasi tambak eh. Naka kasi guys ang lugar namin kasi nung pinakawala ng dam yung Lamesa Dam at yung sa Bulacan yung Angat Dam. Dalawang dam ang pinakawalan kaya dito bumaha. Salamat guys sa panonood. Thank you for watching. Salamat guys.